Kung makikita nyo po, wala na, putol na po siya. Hindi na po kami makakapunta ng bayan. For today's vlog, pupunta tayo doon sa ilog na kung saan bali-balita ay naputol daw ang aming daanan. Kaya guys, check natin, puntahan natin. Tara, let's go. Ayan guys, iniwan na namin guys yung aming motor dito guys. Mga bata oh, binalik na lang nila yung mga motor nila guys. Shout out pala dyan sa aming po binatilyo na Jared Freud. Saka, sino ganyan? Si <laughs> mga kaklase ng aking anak. Kunting ilog namin dito guys. Buti naman guys, hindi naman ito inabot ng kwan. Tubig dagat. Ganyan lang siya. Tubig ulan lang ito guys. Tara guys, dali guys, punta natin yung ano, yung isang daanan namin doon guys. Tara dali. Ito po talaga ang daanan namin. Yan. Mula sa compound, dadaan kami dito sa ilog. Tapos ngayon, paano na po kami lalabas? Tingnan naman po ang sitwasyon ng aming daanan. Ito po ang aming daanan. Oh, kung makikita nyo po, wala na, putol na po siya. Hindi na po kami makakapunta ng bayan. No? Sayang, sana ng isang araw nagtuloy ako. Sana nakapamili pa sana ako. Eh, paano pa po ako makapamili niyan, oh? Yan po ang daanan namin. Diyan po kami dumadaan palabas ng compound. Kung saan na po kami punta, bayan, or saan dyan, dyan po talaga ang daan namin. Oh, paano pa kami makalabas niyan? Siguro magbibilang pa kami ng ilang araw dyan guys. Maliban lang po kung merong tumulong sa amin dito na agad po itong matambakan uli, malagyan ng ganyan, no? Tawag dyan? Ano tawag dyan? Imburnal? Imburnal ba yan? Malalag, malagyan ng ganyan, oh, para po makalabas kami dito. Hindi na po kami makabiyahe. Ayan, oh. Ayan, may tumatawid po na bata. Malalim po siya. At saka malayo po yan. Malayo po yan, hindi kaya ta hindi kaya ta talunin. Ayan, oh. Hindi na kayo makalabas dito, guys. Magbibilang pa kami ng ilang araw, guys. Kasi kung tao po ang gagawa nito, eh syempre siguro matatagalan pa dito kung mga taga-compound ang magdagyaw. Kaya po nananawagan po kami sa ating mga kataas-taasan dyan, sa ating uh, munisipyo. Ayan. Pakitulungan naman po ang aming daanan dito na agad pong malagyan ito ng ano uli, ng tambak, ng buhangin para po kami ay makadaan dito. Kasi po malaking perwisyo po ito, gawa ng hindi na po kami makapunta agad-agad sa bayan. Dahil po dito sa malaking butas na ito sa aming kalsada. Ito po yung pansamantalang dinadaanan namin. Kasi noon naman po talaga hindi ito dito ang aming daan. Ayan po. Ayan. Mga bata nag-enjoy. Ini-enjoy na lang po ang ulan. Mag-ingat kayo ha. Yan po ang aming daan dati. Tingnan nyo naman po kung gaano kalaki yan ang kinuha ng ano, baha.
Ayan na po ang ano, oh, ang dating tawag dyan. Ano ba tawag dyan? Yan po ang biosite dyan, area na yan. Binaha yan dyan siya kagabi na hanggang baywang. At ang bagsak ng tubig ay ito oh. I-zoom in ko po ah. Diyan po ang bagsak ng tubig. At dahil po sa laki ng baha kagabi, diyan dumaan, dumaan dito sa mga imburnal. Oh. At saka yan ah, doon papunta ang tubig sa dagat. Hmm. Ang malaking ano po nito sa amin, ang malaking problema po dito sa amin ngayon ay ito. Yung aming daanan po. Kung may rescue man po pumunta, kung sakali man, pero safe naman po ang Tagalamis, no? Take note, safe po ang Tagalamis. Tagalamis. At ayan na nga po, inulan na tayo ng malakas dyan, guys. Ito po ang problema namin, guys, na sana ma-actionan agad ito. Dahil po kapag hindi po ito ma-actionan agad, hindi po kami basta-basta makapamili ng aming mga produkto or ang aming mga paninda. Maantala po ang aming hanap buhay. Ito pa problema namin dito. Yang ano na yan. Yang daan namin na nabutas. Guys, pinuntahan namin guys yung isang daanan doon na pwede po dumaan ang mga motor, tricycle, van. Pero mag-ingat po dahil mahirap pa rin po talaga ang daanan doon. Maputik po siya at saka syempre minsan lang po siya nadadaanan, mapan siya, hindi siya pantay. Kaya mag-ingat po ang lahat. Dahil guys, pupuntahan namin ang dinaanan ng tubig baha para makita nyo rin. Ayan na guys, nandito na kami guys sa binahaan kagabi sa biosite. Ito yung biosite. Ayan. May mga bakas pa talagang naiwan guys. Oh.
Ano may mga ano sila.
Bakas ng baha. Ano ito?
<laughs> Ano ba tawag?
At ito yan, may, may floating, ano sila, oh. Floating, ano na ginawa. Ayan, ang panlek guys, grabe. Punta kami school. <clears throat> Kawawa talaga eh. Dati guys, talagang kami, ganito rin kami dati sa Lamis. Ito pa guys, oh. Ito pa may iniwan pang bakas ang baha. Dandahan lang nga, baka maano tayo. Dito po, umupa na po yung, yung, yung baha.
Okay.
Ito na po yung naiwan na bakas ng baha. Oh. Guys. Oh, nandun daan kahirap. Yeah. Aroy! Pasok din yan ng tubig, ma'am! Ay, kawawa. <laughs> Ayan, ang center natin lubog din. Oh. Pero guys, ito ay humupa na kagabi kasi yung talagang ano, malalim dito. Abot hanggang baywang dito guys kagabi. Tingnan mo. Yan ang loob ng aming eskwelahan. Eskwelahan. Ito yung ating school. Hindi ko lang alam kung may tao dyan. Pero ayan oh. Umaagos yung tubig. Ayan, binaha nga rin. Binaha rin po yung ating school. Ayan, dito rin po oh. Malakas dito kagabi yung ano ng tubig oh. May bakas talaga siya oh. Dito.
Ayan guys. Oh. Yung mga naiwang bakas ng baha. Nabukas. Nagkanda butas-butas yung mga daanan. Ayan guys, dito ang malakas na bagsak ng tubig. Ayan, dito daw ang malakas na tubig. Ayan, oh, agoy. Nagkandadapaan yung mga ano, oh, sayang. Ang palay guys. Dapang-dapa. Ayan, oh. Dito talaga siguro kasi malalaki ang mga kahoy dito, oh. Ayan. Aroy, butas ang ano, oh. Malakas talaga siguro ang tubig dito kagabi. Hmm. Tingnan mo naman yung mga ano. Guys, dito po yung malakas na ano kagabi. <coughs> Ay, kahit ngayon pa, oh, nandyan pa yung tubig, oh.
Hindi talaga nagkakon
Ayun, oh, punta tayo dun, guys. Dito, guys, oh, dito yung bagsak ng ano kagabi, malakas din dito pala.
Yan o, tubig o.
Kunti lang doon pala sa ano, compound. Ayun, oh, kitang-kita na, oh. Ayun, oh, yung mga tao dyan, mga basura na dala ng ano, dala ng baha.
Ito na o. Ayan. Bigkas na.
Hala, guys, nakakatakot naman dito, guys. Pwede ba pumasok dyan?
Bigkas ng
Ayan, oh. Aroy, ano yun doon, Adila? Sa kabila?
ay, hindi yan.
Bakit may gabi yun?
Ito, gawa, bagong gawa.
Guys, dito pala guys, ang nakakatakot. Dito na side talaga. Ito po yung nakakatakot. Dahil andyan na po yung ilog, oh. Yan, ilog po yan. Diyan po umapaw yung tubig. Yan, dito pa guys. Ayan, oh. Malawak pala ang baha dito, guys. Tara, baba tayo. Ikot ka. Dito guys pala talaga ang malaking builo ng tubig. Ayun, oh. Makikita mo yung mga palay. Balda talaga mga palay ngayon, oh. Tara. Ayan guys. Punta tayo doon sa malapit, guys. Malapitan natin. O, cellphone mo, oh.
Dudulas yan.
Ayan guys, oh. Papasukin natin guys yung kwan, yung area na kung saan uh, doon doon dumaan yung kwan, yung malaking baha na nagdulot ng maraming ano dito, oh. Maraming sirang palay. Ayan guys, dahan-dahan lang muna tayo dito guys dahil napakadulas ng banlik. Ako po ang naghawak ng kamera kaya kunting pagkakamali ko dito talagang pilit gid karon sa lutak. <laughs> Ay, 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 ay. Wait, guys, oh. Dito dumaan yung ano. Dito siya dumaan. Sa mababang parte na ito. Ikaw kaya mauna para may hawakan ako. Guys, oh. For the content. Para lang po sa content. Ayan, tingnan nyo. Ang hirap ng daan, oh. Banlig. Tapos mga rurok. Ay. Talaga naman. Huwag sana umulan. <laughs> Pahawak naman.
Ayan, oh, malalaking kahoy talaga guys yung inano dito. Yan oh, malaking kahoy.
Talukan to.
Ha? Ay, naku guys, talukan pala ito guys. Nakakatakot ito kagabi guys. Oh, tingnan mo naman oh. Pag mga ganyan kalaki po ang kahoy na inaanod, talagang nakakatakot.
Tao.
<coughs> Kasi guys, kapag mga ganyan nakalaki ang ano, inaanod na, na, na kahoy, delikado po yan sa mga tao. Oh. Hindi kakayanin ng power ng tao yan. Naku po. At saka, sabi nila, may susunod pa daw dalawang bagyo. Huwag naman na sana eh. Kasi oh, tingnan nyo naman po ang sitwasyon dito. Palayan pala ito guys, palayan. Sobrang bigat ng paa ko guys. Hmm? Kasi po banlik. Hmm. Ayan po ang malawak na baha. <coughs> Oh.
Kasi mataas dito.
Ito po yung biosite na tinatawag. Dito po kagabi, biglang bumulusok yung malakas na baha na umabot hanggang baywang yata. Hmm. Ayan oh. Ayan guys oh. Tingnan mo guys, ang sinira ni Bagyong Ferdie. Sayang ang mga talukan. Oh, Diyos ko. Siguro may mga bunga na sana yan, no? May bunga na ba yan? Malapit na po sana i-harvest yan guys, oh. Mga bunga na siya. Yan po. Ito yung malaking ilog. Sa kabilang part po na yun ay Adela. Adela yung doon sa kabilang part. Diyos ko, nakakatakot. <clears throat> Nakakatakot ang baha.
Dito lang kadaan.
Paano tatlong araw po na sunod-sunod ang ulan?
Dito lang kadaan.
Kaya ganyan ang ano.